Good morning mga karepa! Ito na nga pala ang part two sa pangalawang araw namin dito sa may Budapest. Napagpasya namin na mga kasama ko na maglibot at pumasyal sa mga sikat na mga pasyalan dito. Yung mga sikat na tourist spot dito ay pwede naman lakarin talaga pero napakalayo. Kaya siguro kailangan talaga namin sumakay sa mga tram or bus dahil hindi namin alam kung paano sumakay sa mga ganon. Tinawagan ko yung kaibigan ko at tinanong ko kung gusto nilang sumama sa paglilibot namin para matulungan na rin kami kung paano sumakay sa mga bus or tram papunta sa mga pasyalan. Mabuti na lang mga karepa, free time sila. Bali makikipagkita na nga tayo sa kanila. Kung makikita nyo nga ay napakaraming tao ngayon. December twenty-four na kasi. Mamaya lang magpapasko na. Grabe no, ang bilis ng panahon. Second Christmas na namin to sa may abroad. Kung sa atin, napakaingay ng lugar, pero pag dito, napakatahimik. Kaya talagang masasabi ko mga karepa na mas masaya ang Pasko sa Pinas, lalo na kapag kasama mo ang iyong pamilya. Nandito na nga pala sila. Meron nga pala kaming sasabihin mga karepa sa inyong lahat.
Merry Christmas from Hungary to Philippines! Lamig!
O ayan, kompleto na kami. Kaming lahat nga ay nagpasya na pumunta muna sa may basilika para man lang masilip namin yung loob. Alam nyo ba, tuwang-tuwa kami dahil kada daan namin at nadadaanan namin mga tao, iba't ibang lahi ang nakikita namin at lahat sila ay galing pa sa iba't ibang mga bansa. Ito na pala ang Basilica Church. Napansin ko nga na huminto yung mga kasama ko dito at hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Pagsilip ko ay pinag-uusapan pala nila kung paano makuha itong mga ganito. Pero swertihan lang pag nakakuha ka ng souvenir galing sa may Basilica Church. Pinaliwanag sa amin ng mga kasama ko, ang sabi nila ay maghulog daw kami ng three hundred F T. Pagkatapos daw ikutin lang to at kailangan maghintay kung meron ba malalaglag sa may ibaba. Tignan natin mga repa kung mayroon makukuha si tatay.
Ayun. Ay, wala. Tay, bilisan mo kasi, tay.
Bicycle. Yo! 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 Narinig ako.
Meron nga kami narinig na nahulog pero nung tinitingnan nila wala pala. Ewan ko rin kung bakit wala. Next naman kami naman ang sumubok nito. Itong kasama ko para daw sure ball na meron mahulog, pinakaikot niya na mabilis. Sabi ko nga sa kanya, daan-daan lang baka masira at maputol yung hawakan.
Yun yung ano.
Hindi, may May nalaglag dyan.
Nalaglag?
Sana sira ni Jans.
Alam nyo ba, nagtataka kami na baka babae lang talaga ang swerteng nakakakuha ng mga ganitong souvenir. Dahil kanina, dalawang lalaki nang sumubok, wala naman nakuha. Ito yung nakuha ni Jans, father yung image. Napakaswerte, no? Dahil natuwa sila, sumubok naman yung isa naming kasamang babae. Sige, ikot lang ng ikot, sana makakuha siya. Tignan nga natin kung babae lang talaga nakakuha.
Kaya mo yan. Pakita mo kung sino ka.
Dalawa.
Meron.
Sige, meron na yata.
Meron na. Meron na.
Meron nahulog kay Francis.
Oo, may nahulog agad.
Pakita mo, pakita mo dito. Pakita mo sa vlog.
Pag pagpalitin.
Parehas.
Ito yung sa'yo.
O diba, tignan nyo no, babae lang yata talaga nakakuha sa mga ganong souvenir. Pagkatapos ngayon, nagkayayaan na kami pumasok sa may loob ng simbahan. Bago nga ako dumiretso sa may loob, sinilip ko muna yung mga drawing malapit dito sa may entrance. Hindi ko nga alam kung dinodonate ba yung drawing or talagang drawing to para sa simbahan nila. At siya nga pala, ngayon lang pala ulit tayo makakapasok sa may simbahan dahil napaka-busy natin sa may trabaho at malayo tayo dito. Probinsya kasi mga karepa, yung aming lugar. Halos makita mo ay puro puno at mahirap din kapag magbabiyahe ka. Pero kahit hindi ako nakakapagsimba, hindi pa rin ako nakakalimot magdasal. Tignan nyo yung loob ng simbahan mga karepa. Sobrang napakaganda. Akala nga namin ay merong simba, wala pala ngayon. Balak pa naman namin sana magsimba, pero okay lang, kahit papano ay nakapasok naman tayo dito na kahit wala naman misa, pwede naman tayo magdasal at magpasalamat sa Diyos. Pagkatapos nun na inilibot namin yung loob, sinilip namin yung mga bagay na binabalik-balikan nila at merong history sa lugar nila. Kung hindi man kayo makapunta sa lugar na to, ako nang bahala sa inyo, ipapasyal ko na lang kayo. Kaya sana mag-enjoy kayo sa paggagala namin. Tumawag nga pala ang nanay ni Ronaldin. Tuwang-tuwa silang dalawa dahil kasama sila sa may vlog at mapapanood nila to. Lumabas na nga rin pala kami sa may Basilica. Dumiretso naman kami sa may subway station para sumakay ng tren. Yung ticket nga pala na binili natin kahapon, unlimited yon at pwede natin gamitin dito sa may tren. Sabi ng mga kaibigan ko, itong tren na daw to ay napakaluma na. Pero tignan nyo, hanggang ngayon ginagamit pa rin nila para sa transportasyon. Pero para sa akin, hindi siya luma. Tignan nyo, parang bago pa nga. Napakalinis, napakakinis at napakaganda kahit sa may loob. Hindi mo aakalain na talagang luma to. Talagang sobra ako namangha sa mga sasakyan dito sa may Europe na kahit luma na, mukha pa rin bago. Talagang hindi nila pinapabayaan. Itong tren nga pala ay umaandar sa ilalim ng lupa. Sa mga movie ko lang pala nakikita yon, pero ngayon na-experience ko na. Nakarating na nga rin kami at umakyat na rin. Ang sunod namin pinuntahan, itong Hero Square. Medyo konti lang ang tao kasi napakalamig ngayon mga karepa. Halos walang lumalabas at wala rin masyadong pumapasyal. Sunod naman ay pinuntahan namin yung lake na ginawa nilang yelo para sa ice skating. Wow, dito pala yon. Dito nga bilang nagutom yung mga kasama ko kaya nagtanong sila ng mga tinapay at inumin sa may tabi. Nakita ko nga na niluluto nila yung mga prutas at ginagawa nilang juice. Napansin ko lang na yung mga tinapay ay walang takip, pero wala kasing alikabok dito kaya hindi nila tinatakpan. Sobrang linis kasi ng lugar nila at talagang alagang-alaga sila sa kanilang kapaligiran. Pero dito natawa ako kasi sabi daw ng mga nagtitinda two thousand F T lang, pero nung kinuha na ng kapatid ko, four thousand F T na daw. Hindi ko nga rin alam kung ba't nagbago yung presyo ng tinapay nila. Sunod naman ay pumunta naman kami sa may Castillo. Ito nga pala yung pinuntahan ko dati nung kasama ko yung mga kaibigan ko galing pang Norway. Nahirapan akong banggitin yung pangalan nito. Ito ang Voda Hunyad Castle. Pag nakikita ko to, parang talaga nasa movie ako ng Harry Potter. Sobrang nagagandahan talaga ako sa pagkagawa nitong gusali na to. Sa pagpasok mo nga ay makikita mo ang iba't ibang mga ginawa pang mga gusali, mga estatwa at iba't ibang klase ng mga puno. Time check nga pala, alas tres pa lang pero medyo dumidilim na. Kaya agad ko niyaya yung mga kasama ko na pumunta sa may bridge, yung dinaanan namin kagabi. Pero eto ang nangyari, yung mga kaibigan ko mga babae ay nagpa siya ng umuwi. Hindi na daw nila kaya yung lamig at meron pa silang gagawin mamaya. Dahil magki-Christmas party daw sila bukas, kailangan nila mag-asikaso. Kaya nagpaalam na kami at maraming salamat sa pagsama. Buti na lang mga karepa, hindi pa masyado madilim kaya nakikita namin at makapagpa-picture pa kami na maayos. Nandito nga pala kami sa may Liberty Bridge na pwede ka nga magpakuha ng litrato dito sa may taas. At yung iba naman eh dito naman sa may pinakagitna ng kalsada. Pero dapat yung mga sasakyan ay hindi pa umaandar dahil kapag green light na, takbo ka na dahil siguradong bubusinahan ka nila. Alam nyo ba, medyo madilim na no, pero alas kwatro pa lang to. Kapag summer kasi medyo mahaba ang araw. Kapag winter naman, mabilis ang dilim Alas kwatro pa lang, gumagabi na. Bago nga pala kami umuwi ay dumaan muna kami sa may Indian store sa may Namaste. Itong store lang kasi ang merong mga Filipino food, pero aasahan na talaga namin na mahal na yung mga presyo dahil galing pa to sa may Pinas. Nagulat nga ako dahil yung nagtitinda dito ay Pinay pala, kaso nga lang bawal siya magtagalog. Binabawalan daw siya ng amo niya, kailangan daw Ingles. Kaya ayun, hindi na ako nakapagkwentuhan, baka mapagalitan pa siya. Yung mga bibilin nga pala namin dito ay mga noodles, ketchup, toyo at iba pa. Dahil nandito na rin kami, bibili na namin yung mga kailangan namin dahil napakalayo ng lugar na to. Yung mga binili namin ay babaunin namin sa may trabaho. Pagkatapos nga namin mamili ay lumabas na rin kami. Nagkayayaan pa sila mag-disco ngayon, kaso nga lang medyo pagod na kami kaya sabi namin baka hindi na umabot. Kinabukasan nga ay twenty-five na. Merry Christmas sa ating lahat. Ang out nga pala namin dito ay ten A M Pero bago namin iwan yung apartment, nilinis muna namin to. Syempre nakakahiya naman kung madumi namin iiwan, di ba? Kapag malinis yung dinatnan, syempre iwanan nyo ng malinis din. Itong apartment na to ay i-rate ko ng five star dahil sulit na sulit kahit mahal. Napakaganda niya at napakalinis pa. O sa mga nagbabalak nga pala magbakasyon sa may Budapest, ito nga pala ang pangalan ng apartment at location. Ang pangalan pala niya ay Beautiful Home Basilica one. Dapat nga ay ten A M ang labas namin pero nine A M kami lumabas. Okay na rin yon para maaga rin kami makauwi. Sa may train station ay nagkita-kita kami ng mga kasama ko sa may trabaho at sabay-sabay rin pala kami magsisipag-uwian. Kaya sabay-sabay na rin kami sumakay ng tren. Hanggang dito lang ang vlog ko at sana ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat.